Happy Sabado sa lahat! Samahan niyo kami. Punta kami ng SM Center Imus. Magmemeryenda, konting grocery, and then uwi na rin. Meron kasi talaga akong cravings kaso ano eh, out of way. Pakita ko sa inyo, super cute na ito. Nabili namin sa Mr. DIY. Ang cute-cute niya lang talaga. Kaya sabi ko, bilhin ko na. Mahal siya, 199, pero you will understand why. Bakit siya mahal. Napaka-cute niya, o diba? Yan talaga papakita ko sa inyo. Inaantay namin yung order namin sa McDo. Si Daddy yung kumukuha sa order. Picture muna kami ni Andi. Ang o, diba, ang kulit ng bata. Akala namin picture, yung pala video. O, diba? Eto, gusto niya raw itry. Anong tawag mo dito sa ride na to, be? Ang cute kasi ng chameleon, kulay ano, pink. Tawag niya dito Ferrari ride. Sabi ko, baby yarn. Pero first time niya kasi, ang natry niya nung 3 years old yata siya, yung sa mall, yung mga tiger-tiger, ganon. Yung pinapasok, yung sino, ano lang, yung ini-insertan lang ng tigli 5 piso sa mall. Tapos pwede sumakay ang mommy sa likod or daddy sa likod. Ito, hindi talaga pwede. Talaga yung bata lang. Tapos ikot-ikot, tapos may tunog. Ayan. So, pina-experience namin. Hanggat kaya pa siya. Nakatakbo naman so far. Ikot-ikot lang siya. Pina-follow. Sinusundan niya lang yung araw. Ang cute-cute kasi nung ano, oh. <laughs> Sinasakyan niya. 'Di ba? Ang chameleon, ang cute-cute. Yung chameleon dun sa ano, be, si Pascal, dun sa Tangled na. Oh, ang cute-cute niya. So, ayun, sabi ko, enjoy mo lang yan. Soon, aayuan niya ng mga ganyan. Hindi niya na yan anuhin. <laughs> Ganyan din ba yung mga anak ninyo? Ano pa, hanggat hindi pa sila dalaga, hindi pa sila ano, na-outgrow yung pagiging ano nila, playful nila or yung ganyan, gusto nila mag-try sa mga ganyan. At ipagbigyan natin. Ang cute naman kasi talaga ng ride, di ba? Cute niya. Ayan, mamaya towards the end of this video, makikita niyo si Andi, interview natin siya kung ano yung feeling niya sumakay dyan. <laughs> Tapos pagkatapos yung songs pa, ano, head, shoulders, knees, and toes.
Masasabi mo? Ha?
Ayan.
Enjoy ka?
Yes!
<laughs> Baby yarn, baby yarn.
Not even a bit.
Nag-enjoy naman siya.
Pero
Ang cute ng chameleon, ah. Purple ba yun? Pink?
Pink.
Cute na.
I just wanted to ride it kasi it reminds me of a Ferrari.
Ferrari?
Para sa mga busy working moms. Isang buong chicken.
So, straight from the oven, <laughs> from the ref, ito ko lang siya saglit sa water, tapos pakukuluan ko siya dito. Balik-baliktarin ko. Lahat may pampalasa na to lahat. Tapos, pag naluto na, satisfied na ako, wala nang blood-blood. Ilalagay ko na siya sa oven and then voila, ayan na siya. Siyempre, lalagyan ko ng ano sa ilalim, olive oil, butter, margarine, tapos ganun din sa ibabaw. Tapos, sprinkle ko ng pepper at saka asin dun sa on top of the chicken. Pasensya na, sobrang luma na itong ano namin, oven namin. As in, super luma. Dalaga pa ako niyan.